Kumusta mga kabilog? This is KuyaMP and welcome back to my channel. Mga kabilog, umorder po ako ng bag sa online shop at this is my first review po ng item. So sana panoorin nyo kung interesado ka. Just keep on watching. Okay? Kung saan makakuha ng mas mura pero based sa mga review nila ay matibay naman. So hindi ko na patatagalin. Bumili ako ng bag online kasi yung gamit kong bag ngayon ay sira na. Five years ko na siyang gamit at hindi niya na kinakayanan yung siguro sumuko na rin siya. Aww. So papakita ko na agad yung bag na yan. Ito po yun. Ayan. Ito nyo naman. So buksan na natin agad. Mabilisan na to. Wala nang ano, wala nang papatalastas, wala na, dire-diretso na. <laughs> So, wow! <laughs> Ito, ito, ito yun? Tiger, ito ba yun? So joke lang, hindi po ito yun. <laughs> Ito po yung, ito po yung in-order na kasama ko. <laughs> Na unboxing niya sana ng ah, tag doon, mystery shop, kaso ito yung nang, ay mystery box, kaso ito yung hindi niya nagustuhan yung ano, kaya hindi niya na blinag, kaso ang mahal kaya nito, two hundred thirty-nine kaya to. <laughs> Hindi niya na masoli gawa ng na ano niya na na pro, ano tawag doon, na-receive niya na, napindot niya na yung receive kaya hindi niya na nasoli. Pero dapat pwede niya pa masoli ito kung hindi niya napindot yung receive. So hindi po ito ah, hindi po ito. Ano siya? Scam. Kasi yung bag na to, yung quality niya pang one hundred pesos lang ata to, fifty mga ganun dito sa atin. So parang ano siya to eh, parang giveaway. Giveaway sa isang pa palaro mga ganun. So scam yung seller na yon. Nireport naman niya kaya ikaw na seller ang bahala ha. Konsensya mo na. So hindi po ito. Sorry guys, hindi ito. Joke-joke lang muna sa una, hindi ito yun ha. Kasi ang pangat talaga ng quality nito. Lagi natabi na natin. So, um, <laughs> so doon na tayo sa totoo. Uh, this is my first item review. At itong bag na to, napili ko dahil na, ang mga nabasa ko sa comment nila ay napakaganda. Yung iba, dalawang beses na bumili, parang ganun. So, babasahin ko ibang mga review ah, bago natin pakita yung item. Wait. Mga kabilog, isa sa paraan para malaman mo kung maganda yung item, kailangan mo talaga magbasa ng mga comments.
Unang comment ay kay Katley, Katleya zero nine. Sabi niya, this is my ninth order. Wow, ninth order. Wow. And so, super transaction as always. Super transaction as always. Hindi ko naiintindihan. I got them on nine point nine sale. Definitely a great, a great deal. I love the royal blue, very light well, and too many pockets. Thank you Tigernu and Shopee. Keep it up. Sabi ni Katley oh nine. Jovelyn Sumalyo, sabi niya dito, super ganda, sulit talaga. Next ko orderin yung sa anak ko na lalaki na mag, mag-grade one. Sulit promise, yung una kong in-order ng ganda din. Wala ako masabi, perfect at maayos. Sana may iba pang design ulit, yung simple lang kasi pati tela nila super ganda. I salute Tigernu Philippines. Thank you. Yun. Mas may nakalagay na excellent quality, well packed, well order again, very accommodating seller, tapos item ship immediately. Yun yung nakalagay. Itong item na to, itong, itong bag pala na to, in order ko to linggo, ano ba ngayon? Miyerkules, so three days lang din ang naging pagitan na dumating na. Ito pa, meron pa ditong si June L. Sasis Barrera. Bilis shipping, ikatatlong days ito ay dito na via J N T O K yung bag of, uh, foldable, foldable nga, tapos daming lalagyan at pockets, pulido, mga tahi, expect sa part ng velcro, hindi ko alam yan, strap, sa bottom part ng velcro may mga himulmol. Sinusubukan ko sa tanggalin lahat ng himulmol, kala, kala ko nga masisira, di naman ok. Then tahi, ulit, uulit, thanks, ganon. So ang hirap basahin pag ano, mga ganitong mga, alam niyo ng mga text nila. So ang dami naman talagang magandang comments dito, kaya napabili din ako. And then isa sa, kaya ako bumili din ng bag kasi nga mas mura kumpara sa mall o kahit dyan sa labas, mas mura talaga. And then nakuha ko siyang free shipping, and then meron pa akong cashback na fifty-nine point nine, which is pwede ko magamit sa next transaction ko sa any item. So papakita ko yung cashback. Ayan. Ayan po yung cashback. So makukuha nyo yan every time may nakalagay na cashback doon sa item na po-purchase nyo. May nakalagay na ten, ten percent cashback, mga ganun, twenty percent cashback yan. Punta niyo mga ganong store o mga ganong item para meron kayong cashback kasi good as cash din siya. Mapupunta siya sa inyong, uh, Shopee coins. Makikita nyo sa bandang kanan. Doon. Ayun.
Papakita ko na yung bag. Ito siya. Tigernu Philippines siya. So, baliktad kasi dyan sa screen, pero Tiger yan. Tiger. Tigernu, yan. So, tara, buksan na natin to. Para malaman natin kung maganda nga talaga siya. At sulit ba? Sulit siya sa price kasi nga mura lang siya. five hundred ninety-nine ko to nabili. So, forty-five less shipping and then fifty-nine point nine cashback. So, almost one hundred yung nasave ko. So, saan ka pa, di ba? Walang ganun sa ibang mga tindahan o mall. So, di na to masama. Siguro naman tatagal to. Wala din nakalagay kung ilang litro yung capacity niya. Wala nakalagay. Hindi mo alam kung ilang pwede, ilang capacity niya. So, okay na yun. Hindi naman siguro ako magdadala ng sampung litrong ano, di ba? Na timbang. So, okay na yun kahit wala naman siguro. Kasi magdala ko lang naman gamit ko sa trabaho, mga ganong uniform, sapatos. So, isa rin sa ginagawang technique para makamura ko, tumitingin na ako sa ibang shopping online. Tapos tumitingin din ako sa Shopee para kino-compare ko yung kino-compare ko yung price nila kung parehas. So, tumingin ako nito sa Shopee, ay sa Lazada, wala sila. Wala silang ganitong item. Ay, meron silang Tigernu, pero wala yung ganong price or wala yung ganong design na mas mura. So, kaya ang ginawa ko, sa Shopee na talaga ako umorder. So, yun, isa yun sa gawin yung technique para makamura din kayo. Pero almost madalas sa Lazada, may shipping fee yan. Hindi matanggal-tanggal yung shipping fee na yun. Nahirapan din ako dyan. Kaya madalas talaga Shopee ako nag-order. Ayun. Okay. So, tara, buksan na natin. So, wait lang, kuha ng gunting. Wala pala akong gunting. So, pagpasensya nyo na yung naririnig nyo sa kabilang bahay, medyo maingay lang sila ngayon. So, ganun talaga buhay. So, ayan, bubuksan na natin. Wala akong na-report eh. So, sa packaging, o nga pala, papakita ko yung packaging, di ba? Di ba? Ang ganda ng packaging niya. So, doon pa lang makikita mo na na mukha namang quality. Magkakaroon ka ng idea na quality yung item. Kasi yung iba, ano eh, ang, pag ganito, ano lang eh, Ninja Van lang, gano'n, J N T packaging lang. Pero sila, may sarili talaga silang packaging. So, may impress ka na rin. So, pag after mo siya mabuksan, ito tatambad sa'yo. Wow! Naka-plastic siya ulit. So, pag umulan, hindi siya mababasa lalo. So, dalawa yung packaging niya. So, hindi ko in-expect na ganito kalaki. Pero siguro, mas maliit ng konti. Pero malaki siya. Diba? O, meron pa silang parang ganito, oh.
Ayan, wow! Ang ganda ng tela talaga. Tama yung mga comment nila. Ang ganda ng tela. Ang ganda ng tela. Ang laki niya, oh. Grabe. May parang ganito. Hindi ko alam para saan to. Siguro ano to. Wala pa ako nakikita sa labas nito. Actually, itong bag na to parang hindi pa siya masyadong kilala. Never, siguro may gumagamit na hindi ko lang napapansin kasi yung ano nila, yung mga logo nila, maliliit eh, oh. Siguro meron na naman gumagamit kaso hindi lang natin napapansin. Pero not bad sa five hundred ninety-nine, less almost one hundred pa yung less ko, sabihin ng five hundred lang bili ko nito. Samantalang yung dati kong bag, previous bag ko, one three bili ko nun. So ito mas, sana tumagal. So titingnan natin yung mga tahi. Sensya na kayo sa maingay ah. Ayan, okay naman yung mga tahi, nakita ko naman oh. Pulido, tama. So titingnan natin yung loob. Uy, ano to? May free siya ano. Ah, alam ko na. Kung gusto mo mag-charge, lagay mo lang dito yung um, tawag dito, power bank mo, tapos saksak mo dito yung ano mo. Kunwari, yung cellphone mo or ano. Tama ba? <laughs> Hindi ko alam. Sa ganun. Tapos, ito siya. Nakikita niyo yung loob niya. Ano, may para siyang mga ano, katulad sa ibang bag din, may parang, ang ganda. May free ano pa yan, parang lang ito, parang magmo-moist yan, no? Tapos may free pouch na rin siya. So may lagay mo ng toothbrush, lagay mo ng ano, pwede na. Ang kapal talaga ng tela niya, ang ganda, grabe. Tapos yung pagitan niya, di ba, pag nabumili tayo, yung parang ano lang. Ito may, may foam pa siya sa ano, pagitan nung tahi. Tapos dito yan, meron siyang, meron na siyang pocket dito sa kabila. Tapos kung may laptop ka, pwede rin dito. Not bad, ang ganda nito. Sulit yung five hundred ninety-nine natin dito. Alam ko nakalagay doon may free lock to eh. Pero ba't wala? Asan yung free lock? Yun lang, parang nakalimutan yung free lock. Wala yung free lock niya. Ay baka nandito. Ito, ito ba yun? Hindi eh. Baka nakalimutan ilagay yung free lock. Kasi may free lock to eh. Ayun! Ayun! Kita mo naman, di ba? May free lock ka pa. Saan ka pa? Worth seventy-five pesos ata ito, pagkakaalala ko. Ayan, so, kompleto. Maganda, mabilis ang service. three days lang. So, ayan. Saan pa kayo mga kabilog? Kundi, Tigernu na tayo. <laughs> Wow. Nag-endorse. Ayun, isa nga pala sa gusto ko sabihin.
This video is hindi po ito endorsement or hindi po ito bayad ni Tigernu, hindi po ito tawag dun, sponsor. Kaya sana baka meron mag-sponsor <laughs> nanawagan. Baka meron mag-sponsor dyan. Sige, pwede, pwede ako, kontakan niyo lang ako. <laughs> Okay, maganda. So, ganito sa kalaki kung iba, iba, ibabag ko siya. Tapos yung zipper niya, oh, malalaki din. So, yung sa maganda rin, tingnan yung zipper kasi para matagal siyang masira. Ayan siya, oh. Ganito siya kalaki. Hmm. Hindi na masama to, oh. So, yun lang mga kabilog. Sana nabigyan ko kayo ng konting idea. Kung gusto niyo bumili ng bag, pwede kayong tumingin sa Lazada or sa Shopee. Pero ako mas prepared kong Shopee kasi mas nakakarami ako ng discounts and coins. So, mas maganda siya bumili. So, pwede nyo rin tingnan parehas. Nasa sa inyo yan. So, kung meron kang katanungan mga kabilog, pwede kayo mag-comment down below para masagot natin. Try natin ang best natin para masagot. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pwede kayong mag-like. Share nyo na rin para mas marami makaalam. Don't forget to subscribe to my channel and hit that notification bell para lagi kang updated sa lahat ng upcoming videos ko. Kung mapapansin nyo, ito na yung pinaghirapan naming background or dec- decor namin ngayong Pasko. Sa inyong lahat, advance Merry Merry Christmas. Sana maging masaya ang Pasko nating lahat. Yun lamang mga kabilog. Muli, magkita-kita tayo sa next video ko. Maraming salamat! Bye-bye!